Shout sa mga followers ni Maria Victoria Vlogs. Shout out to you. God bless.
Hello mga kamaria! Welcome back to my channel! Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po ang bawat isa? Ngayon nga po ay busy tayo dahil araw po ito ng pagpapa-enroll ng mga bata. Meron po akong estudyante na kinder at yung isa naman ay grade 7. Pero unahin nga po muna natin ang kinder kasi ito pong kinder ay dito lang po ito malapit sa bahay. Sa harapan lang po ng bahay ang kanyang eskwelahan. At ipapasa nga po natin ang mga papel na kailangan sa pagpapa-enroll sa kanya para po matapos na at para po tayo ay makapunta na sa isang school naman ng aking panganay. Kaya po sila magkaiba ng school kasi nga po napag-isip-isip ko na itong bunso ay kailangan dito na lang muna siya sa harapan dahil kailangan natin magtipid ng budget dahil sa sobrang hirap ng buhay. Ipasa na nga po natin ang mga papel na kailangan. After nga po natin maipasa ang mga papel, tayo ay uuwi na at tayo ay pupunta naman sa isang eskwelahan ng aking panganay para po siya naman ang mag-enroll.
Ha? Sige.
Halina at samahan nyo kami sa aming biyahe.
Hindi ka doon pwede, mahuhulog ka.
At makalipas nga po ang 15 minutos ay nandito na tayo sa paaralan ng aking panganay kung saan dito naman tayo magpapa-enroll sa kanya. Dito nga po ay medyo malapit din po ito sa bahay. Pwedeng lakarin kung matyaga ang bata, pero kung walang tiyaga, okay mag-commute ka. Pero yun nga, dahil pumayag ako dito siya mag-school dahil isa sa advantage ay malapit siya at maiiwasan niya ang magbulakbol, ang magpunta kung saan-saang mall.
LRN mo dyan sa card. Ay, tan.
After nga po niya makapag-fill out, atin na siyang ibibigay dito kay ate upang siya po ang magbigay sa teacher o magpasa sa teacher.
Ate Colleen, dali! Ate Colleen! Ate Colleen! Ate Colleen, si Enoch! <laughs> Ano, Ging?
Ako lang ba ang sobrang busy ang schedule sa araw na ito? After nga po ng enrollment mga kamarya, binabaybay ko po itong highway na ito. Kaya po may butas-butas dahil nire-reconstruct nila yan. Kasabay nga po ng pasukan, ewan ko bakit kasabay ng pasukan ang pag-reconstruct, pero hindi na natin problema yon. Basta ang importante ay inaayos nila ang kalsada. After how many days, char, nandito na tayo sa hardware mga kamarya. Napakainit po ah. Naglakad lang po talaga ako para makatipid po ako sa pamasahe. Sayang din kasi ang 12 pesos, hindi naman kalayuan ang aking nilakad. Nag-uusap nga po muna kami ni ate.
Lang kasi may magbabayad naman ng ano utang. Pwede pa yan. Bali 19 po, no?
19,040.
19,040. Ano nun ma'am, yung deliver po, may charge po.
Meron siya, ma'am.
Magkano po?
San Felipe po.
Opo. Sa harap lang po kami ng school. Opo.
150.
150 po. Sige po. Pero mamaya na po yan, ma'am, kasi pupunta akong dentista ngayon. Baka abutin ako siyam-siyam doon. Mamayang hapon. O kaya po, tawagan na lang po ako kahit mga 2 po.
Pag-uwi ako na to. Tawagan ka na lang naman, Di mo masabi lang sa
Opo. Sige po. Saglit lang.
19,000, no?
Opo.
Pagkatapos nga po sa hardware mga kamarya, tayo ay maghahanap na ng ating masasakyan. Babaybayin muli natin itong highway upang maghanap ng jeep na papuntang palengke. At ito na nga po yun. Nakarating na nga po tayo sa palengke. Maglalakad pa rin naman po tayo. Medyo bilisan nga lang po natin kasi nga po puro lang naman kalsada at puro lang naman lakad ang ganap. Puro nga lang lakad kasi para po makatipid tayo kasi sayang naman po ang bawat bibitawan nating pamasahe kung kaya naman pong lakarin kahit nga po mainit. Carry bells lang yan. Ang importante, mahalaga, basta nandito na po tayo sa aming dentista at dito nga po yan sa Aguas Dental Clinic. Pasok po tayo!
Ay, sige. Basta.
Kaya nagpasok pa bang
Kung kaya tayo ang may pinakamalawak, pinakamalinaw na signal. Kaya naman tayo rin ang pinakapinapanood na network sa buong bansa. Ang ating SONA coverage ang pinakatinutukan sa telebisyon.
Oo.
Posibleng magiging pinsala nito. Nakastambay
May clinic din po siya doon sa Bulacan.
Rescue Operation.
Hindi, ano siya doon, te, sa DepEd.
Manatili nakatutok para sa
Ah, teacher po siya?
Hindi, dentist.
Principal? Ah, dentist.
Doon. Pamangkin niya yan.
Ah, kasing gaan lang din po ng kamay ni Doc.
Oo. Get it?
Siyempre.
Principal?
Ang layo ng nilakad ko.
Dapat mag-check ka, ma'am.
Hindi ako nag-tricycle, sayang yung pamasahe. Pag ikaw, magagalit yung tao. Dito ka. Ate, dito ka sa tabi ko. Diyan siya dyan.
Dito nga po sa Aguas Dental Clinic mga kamarya, kapag ka po kayo ay magpapagawa ng ngipin, magpapapasta, bunot, etc., kailangan nyo po magpa-appointment. Mas priority po nila ang mga nagpa-appointment kasi nga po sa sobrang dami ng kanilang mga customer, need po natin ang appointment mga kamarya. Dito po ay recommended po sila kasi magaan po yung kamay ng dentista, mabait at accommodating din po, pati yung kanilang secretary or staff. Ito nga po yung kanilang mga calling card mga kamarya. I-screenshot nyo po kung interesado kayo. Basta need po ng appointment mga kamarya. Malinis po ang area nila at hindi din po crowded. Malamig, naka-aircon, lahat-lahat na mabango. Yes, syempre kailangan presentable, di po ba? Kaya nga naman sa mga gusto po magpabunot, magpa-dentures or kung anong gusto nyo sa ipagawa sa teeth nyo, pumunta lang po kayo dito. Before that, magpa-appointment po muna.
Paghirap lang ako dito.
Opo. Naglakad ako doon, Bimbi, mula sa hardware papunta dito sa may water district.
Buti Tagalog kayo.
Lang daw kami magsalita ng Kapampangan, kaya wag na lang.
Ma'am.
Ulisin mo yung bag mo dun.
Sabihin, malapit na siya dun sa cracks. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko ng gamot. Ngayon, wala naman ng
Nagpabunot ka?
napas.
Sige, laban, Japan. Ang presyo nga po ng bunot nila dito mga kamarya ay 700 pesos at ang pasta naman ay 700 pesos din po ang starting. Depende po kung gaano kalaki ang papastahan o ang butas ng inyong mga ngipin. Ang PPE po dito mga kamarya ay libre, wala pong bayad yan. Basta need po natin isuot yan kasi nag-iingat din po sila para sa kanilang sarili at para din po sa kanilang mga kliyente or pasyente.
Sobrang liit na lang. Ito, oh.
Ba?
<laughs> Pero kahit kasi may ganitong kaliit, hindi magsasara yung gums. Kaya nag-feel mo siya, no? Parang matalim. Ayan, yan na lang siya. Magsasara na niya yung gums mo.
Sige, sandal ka, madam. Papalitan pa nila.
Sige, sige, papalitan. Kaya ko na challenge mo.
Ay, boss.
Wala nang ngipin, ah.
Kaya lang walang ngipin sa loob. Pag ano, pababunot.
Tapos ito, pinabunot ko pa nung last week.
Pero feel, aliko na. Kanya may sa
Yan.
aliko na antibiotic. Mag-dolphin na yan.
Opo, hindi naman nakaan.
Sige, open. Ito yan next, no? Yan. Kita mo yan. Tsaka, ito. Ito, di pa natin sure to, no? Pero mukhang 50-50 din siya. Pero yan, bubunutin talaga. Yan, yung parang nakahukay. Mag-ano ka na lang, pain reliever na. Tapos, wala muna ding mabigat na trabaho. Magbubuhat, ganyan siya, huwag muna masyado magpakapagod. Kahit first ilang days lang.
Opo. Opo.
Medyo malaki-laki din to eh. No? Kalatinak lang, pero
Sabi ko na, hindi na siya pwede pastahan eh, kasi nakaano na siya.
Hindi na talaga, te.
ayun yung ano niya, yung butas niya nandun, no?
Opo, yan nga.
Nakaka-cover na ng gums to. Hindi na siya mapapastahan. Okay.
Yan, gusto nyo huwete, okay lang. Basta hindi nakaano yan. Thank you.
At makalipas nga lang po ang isang oras at kalahati, finally, tapos na po kami magpapasta at magpabunot ng ngipin. Pauwi na po kami at muli amin na namang babaybayin itong daanan na ito. Actually, 12 o'clock ng tanghali po ito nung naglalakad kami. Papunta nga po kami sa isang butika upang bumili ng mga niresetang gamot dahil pagdating sa bahay ay kailangan na agad naming makainom ng gamot para sa pain at para sa sugat. At nandito na nga po kami sa isang butika. After namin sa butika ay pauwi na po kami at dadaan muli kami dito sa tulay.
Madapa.
Ito lang po talaga yung kaisa-isang daanan na pwede naming madaanan kapag mag-shortcut po kami papunta sa sakayan. At nakapagsakay na nga po kami ng tricycle. Saglit lang po ay nasa bahay na po kami. At kailangan na po talaga naming mag-rest bahagya dahil sa sobrang lakad at pagod ngayong araw. Mantakin nyo po enrollment, hardware, dentista. Naglakad lang po talaga ako mula highway papunta doon sa sakayan ng jeep. At nandito na nga po kami sa bahay, mga kamarya. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa akin. Naway wag na wag magsasawa. God bless. Bye!